Pagbabawalan na ng Department of Migrant Workers sa pagsampa ng mga Filipino seafarers sa mga barkong dumadaan sa Red Sea at Gulf of Aden. Ayon kay Migrant Workers Secretary La o Hans Leo Cacdac, sa gitna na rin ito ng sunod-sunod na pag-atake ng armadong grupong Houthi nitong linggo. Dismayadong kalihim dahil sa paglabag ng manning agency at ng principal shipping company na o sa panuntunan ng kagawaran na nagbabawal sa paglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden. Unang inatake ng Houthi rebels sa Red Sea ang M V Magic Seas kung saan na-rescue ang labimpitong Pinoy na mga seafarer. Sumunod namang inatake kahapon ng umaga ang M V Eternity C na may sakay na dalawamput isang Pinoy crew. Sa ngayon, nagkikipag-ugnayan na ang kagawaran sa pamilya ng mga tripulanteng Pinoy upang ipaalam ang nangyaring pag-atake.